Good morning guys, ah, ngayong umaga no. Bali susubuan natin ng gamot itong ating kinukondisyon na manok. Bago natin siya hihilamusan, tapos saka natin lalagay doon sa kaskasan. So ayan, bali ngayon dadalhin natin siya dun sa may kaskasan para ma-exercise yung mga binti niya. So ayan guys. So yan, purpose kasi niya para pag ano, matrain yung paa niya kakaskas. So isang ano dyan, pagka ano niya hagis-hagisan ng konting ano, patuka para matrain yung ano niya. Saglit, kukuha tayo dito. So ito guys, kumuha tayo ng konti para iano natin dito para mas lalo siyang ganahan sa pagkaskas. So inahagis lang yan dyan pag ano, kaya ang purpose niya para na-train yung paa niya sa pagkaskas. Para mas tumibay yung binti, para pagka gano'n, mas kumbaga sa ano, exercise yung ano niya. Kung sa boksingero, exercise yung kanyang braso para pag ano, malakas ang, kung sa tao yung suntok, malakas yung palo.
Yung iba ginagamit niya, na ginagamit talaga nila yun yung dahon ng, ay yung balat ng mais. Mas matagal kasi ma, ano yun, sira. Hindi katulad nitong dahon ng saging. Pag natuyo na masyado yan, pagka ano, malutong na. Pag kinaykay ngayon, madali nang madurog. Kumbaga, mapupulbos ka agad siya, hindi katulad ng ano, balat ng mais talaga, na matagal. Sawa lang siya kakaskas, hindi agad niya madudurog yung pinakabalat nun, kahit tuyo na. Kasi pagka natuyo, pagka ano, dadagdagan mo lagi ng dadagdagan. Pero okay na rin yan. Kasi kaya ano lang, kasi matrain mo lang paano siya gamitin yung paa niya pagkaskas maigi. Para mas lumakas yung palo. Sana makalusot ulit sa pangalawa. Pagka ano, i-, uh, baka bukas o kaya mamaya i-upload ko yung unang laban niya na ano, laban sa tupada. Nanalo. Kasi noong unang beses na nilaban ko sila noon ng mga magkakapatid yan, bali ano yan eh. Unang pisa sila nung pinaka-original talaga nila na tatay na Dan Gray. Which is sa uh, talisay na ganyan, pero uh, yellow leg. Ito kasi green legs na mana doon sa nanay, nanay kasi nito white chocolate. Eh, kaya ang lumabas doon sa ano, papunta kong palahi niyan, uh, tatlong talisain, tapos isang white chocolate na lalaki. Bali yung talisay na kasama niya, isang ganyan, ayan, green legs, tapos merong white legs na talisay, tapos white chocolate yung kapatid. Tapos yung isa, uh, yellow leg na talisay. Mana dun sa tatay. Tsaka maganda yung pagka ano ng talisay nila nun eh, bali parang tatlong kulay. Ito, tapos yung mas mapula dyan, ang pagkatalisain. Tapos yung sa medyo light. Yun lang light ang hindi lumusot. Yun yung pinakasalbahe sa kanila. Pero ang ano lang nun, tuka lang ang, ang kinamatay nung ano, tuka lang diferensya. Kasi pagka uh, tapos nung bilang, pagka ano, bago natanggalan ng tari yung kalaban, patay na rin.
Kaso mga bata pa naman sila noon nung nilaban ko sila eh. Mga ten months, ten months lang sila noon lahat. Tinesting ko lang sila noon kung ano, kasi may dumating yung kapitbahay ko na <laughs> seaman. Eh, pag ano, inupahan yung mga manok, pinustahan. Eh, wala naman akong pera nung sabi ko, eh, testing lang po na upahan ko na lang. Ayun, isa, isa lang yung natalo, tas yung dalawa, nung magkapatid lumusot. Ay, yung isa na ibenta ko na hindi na, na pero nung sa nabentahan, eh, nanalo din. Kaya ang ano lang, yung kapatid na isa lang ang natalo. Pero pinatay nga lang din yung kalaban. Basta bata kasi yung kalaban niya, magulang na. Mga ten months, kalaban mo, magdadalawang taon, dalawang taon mahigit. Eh, lugi ka pagka naglaban ka ng bata, tapos ang kalaban mo matanda na, pagka hindi agad napatay ng bata, kapag nagbasa na tinatawag yung matagal na laban, talo ka na. Yun ang disadvantage ng bata, yung manok na nilalaban mo sa matanda. Pero as of now, okay naman ng mga ano, kaya sana yun, lumusot ulit. So hanggang dito na lang muna guys, mag ano, update ko kayo. Kasi may gagawin pa tayo dun sa kabila. Ah, magdidilig tayo dun sa, sa mga halaman natin dun sa kabila. Tsaka nga yung tinatapos ko yung kung saka hindi sumpungin ng uh, aswa natin eh. Pine-prepare ko kasi yung tataniman dun ng pechay sa likod. Kaya tsaka ano, ayusin natin yung mga alaga natin dun na yung pako, yung edible pako. Kasi lilipat ko sila rito sa mas malilim dahil doon sa unang nilipatan ko. Gaano mainit pala, kaya hindi makalago ng ayos. Dito ko ilalagay sa kabilang dulo ng pader para totally kasi lilim talaga siya, hindi na ano ng araw. Doon ko ililipat. So hanggang dito na lang muna guys. Thank you guys for watching. Pagka ano, update ko kayo dito sa inaano natin, mga alaga natin. Sana tsaka sana manalo uli. Maraming salamat.